What's up guys? Boss Joms T V nga pala. Trending nga ngayon guys ang isang restaurant dahil hindi ito nagpapasok ng isang aso na may lahing aspin. Grabe naman yan, no? Porket may lahing aspin hindi na pinapasok. Pati ba naman dito sa industriya ng mga hayop or ng mga animals meron din disclaimer, no? Akala ko sa mga tao lang. Then ang katwiran naman guys ng restaurant na to, kaya daw niya hindi pinapasok yung aspin dahil daw is meron na nga daw record na yung ibang aso na aspin eh may nakagat nga daw na customer. So ang ibig sabihin nila, porkit meron ng aspin na may record na may nakagat na nga na customer doon sa restaurant na yun, eh damay-damay na lahat ng aspin. Dapat ang ginawa na lang nila, kung ganun lang din ang gusto nila mangyari, eh dapat lahat na lang ng aso is pinagbawal nila, di ba? Hindi yung aspin lang. Eh para saan pa yung sinasabi nila na pet friendly daw yung restaurant nila kung namimili pala sila ng mga um, lahi ng aso, di ba? Yung pwedeng pumasok sa kanilang restaurant. Dapat panindigan niyo yung sinasabi niyo na pet friendly kayo, di ba? Pag yung mga aso may lahi, pwede, pero yung mga aspin hindi pwede, di ba? Parang disclaimer naman yun. Kumbaga parang walang pinagkaiba sa mga tao, di ba? Porket may tattoo yung tao, sasabihin nyo, ay adik na yan, ay ganyan na yan. Ba, masama ang tao na yan. Parang ganun din yung ginagawa mo sa aso eh, di ba? Tsaka aso pa rin yan, kahit anong breed niyan, once na nairita yan or parang may something na pakiramdam na delikado siya, pwede siyang mangagat. Hindi yan usapan dyan is yung breed or kahit ano pa man, di ba? Kaya wag nyo parang hinuhusgahan yung mga aspin, di ba? Dahil pinagkaiba lang naman yan is yung breed, pero pare-parehas pa rin yung aso. Kaya may chance talaga na mangagat yan, di ba? Depende na lang sa ano, sa kanilang mga amo kung paano ba nila natitrain yung mga aso nila, di ba? Para hindi mangyari yung mga ganung bagay, di ba? Then bilang amo ng mga kasi, di ba, dapat responsable ka sa mga ginagawa ng aso mo, di ba? Minsan kasi, ano yan eh, um, hindi lang naman dahil sa aso yan, dahil din siguro sa amo yan, di ba? Parang ang pangit lang tignan guys, di ba? Isipin mo na lang ha, yung isang aspin na may nagawang kasalanan doon sa may restaurant, eh, kasalanan na rin lahat ng lahi ng aspin, di ba? Kumbaga, hindi na niya pinapasok lahat ng ano, klase ng aspin dahil lang sa ginawa ng isang aso, di ba? Ganun ka-disclaimer yung ginagawa na itong Balay Dako na restaurant na to, di ba? Ang problema kasi sa Pilipinas guys is kapwa natin Pilipino yung mga nanguhusga sa mga gawa ng mga tao, di ba? Biro mo yung mga gawang Pilipino eh talagang hinuhusgahan, di ba? Sabihin nila madaling masira, ganyan-ganyan, tulad na lang na itong aso. Porket lahing Pilipino, dinidisclaimer na agad, di ba? Eh kahit ano namang lahi yan eh. Kahit mapaibang bansa pa lahi yan, kahit anong lahi yan, tulad nga nasabi ko kanina, ang mga aso guys is unpredictable yan. Hindi natin alam kung kailan ba yan nagagalit, di ba? Kaya dapat walang disclaimer sa mga alaga natin na aso. Dapat pantay-pantay lang yung tingin natin, di ba? Nasa tao na lang yan kung paano ka mag-iingat para hindi ka makagat ng isang aso, di ba? Hindi lang naman sa restaurant na yan guys yung nangyayari na parang dinidisclaimer yung mga asong aspin, di ba? Pag pupunta ka ng mga mall, 'Di ba? Pag may nakita kayong mga aspin, yan yung mga tao kung makatingin akala mo, bakit may aso dito, 'di ba? Ganyan-ganyan. Pero pag mga gandang lahi na aso, ay ang cute naman ng aso, ganyan-ganyan. Pero pag mga aspin, ay delikado yan, baka mangagat, ganyan-ganyan, ba't pinapasok yan dito, 'di ba? Ganun yung mga ano eh, ganun yung mga parang tingin ng ibang mga tao pag mga aspin ang pumapasok sa mga mall, 'di ba? Ganun ka-disclaimer talaga ang mga tao dito sa Pilipinas, guys. Before nga pala guys matapos itong video na ginawa natin, eh, big shout out sa lahat ng mga pet owner na nag-aalaga ng mga aspin, no? Dahil hindi basehan ang breed ng isang aso kung talagang ikaw ay isang pet lover, di ba? So hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.